Kawawa naman pala talagang kliyente mo, anak. Malinaw na pinahihina ng takot ang loob niya. Kaya hindi siya makalaban sa boss niya.
At yung boss naman niya, si Yassi ba yun? Pinapamukha pa na si Alma yung masama.
Hindi ko nga po maiwasang hindi maisip si Ira eh. Kasi kahit may pagdududa pa rin ako kay Attorney Alon, kahit pakiramdam ko, minamanipula niya si Ira, hindi ko pa rin magawang masabi kay Ira yung tungkol dun. Kasi natatakot ako eh.
Lilet, natatakot saan?
Natatakot po ako na mag-away kami ulit. Ang galing kong magpayo kay Alma na lumaban siya dun sa boss niya. Pero ako, ito, natuduwag.
Eh kasi nga, anak, ayaw mo na tuluyang magkasira kayo ni Ira.
Opo. Hindi nga maayos yung relasyon namin ni Ira ngayon. Pero mas okay naman na po to. Kasi yung araw-araw kami nag-aaway ng dahil kay Attorney Alon. Ayoko na po kasing bumalik kami sa dati. Sakit-sakit po kasi para sa akin nun. Nung nagkita nga po kami sa mall, ang lamig-lamig po niya sa akin. Ang hirap pala nung ganun, Tinang. Kung nasanay ka na lagi siyang nandyan. Tapos, ngayon tuloy, <laughs> hinahanap-hanap ko na yung masaya kaming dalawa.
Bebe ko, ha? Tama na. Tinitingnan pa lang kita. Nahihirapan na rin ako. Tapos, pinapaalala pa ng mga hawak mong kaso yung problema mo sa buhay.
Oo nga, Lilet. Alam mo, hindi lang naman yung mga client mo ang may mental health na kailangan pangalagaan. Ikaw din. Isipin mo naman yung sarili mo.
Tama si Kurt, ha?
Anak, ano kaya kung mag-leave ka muna? Hmm?
Oo nga no, Tinang. Alam mo, Lilet, tama yun. Eh, hindi naman siguro gagawin sa'yo ng Pao yung ginawa ng employer niya kay Alma. Yung nag-leave sa trabaho, di ba?
Ito naman.
Oh.
Nag-moment nga yung tao eh. Nakukuha pa magbiro.
<laughs> Sorry naman. Hindi, may mas maganda akong idea na naisip. Labas kaya tayo?
Uy! Magandang ideya yon, ha? <laughs> Kasi ito, masyado nang pagod sa trabaho. Kaya mas mabuti nga, Kurt, kung lalabas kayo para malibang-libang naman itong bebe ko.
Eh, syempre, Tinang, kasama buong Matias. Eh, kumita na naman kasi yung channel ko. So, sige na, sagot ko na yung pagkain tsaka pasyal natin. Bala!
Ay! Teka lang, teka lang. Narinig kami. Lahat eh.
Ano, okay lang?
Ano ba yan?
Tayo alis, di ba tayo alis?
Ano meron?
Ano, pag talagang libre, ang lakas ng mga...
Natataranta pa si Kuya.
Teka lang ah. Nakakahiya naman.
Nahiya ka, alam mo. Magtatampo ako. Magtatampo ako pag hindi niyo ako pinagbigyan.
Ay, ayaw
Ay, hindi. Ay, syempre, huwag naman.
Tama!
O, ano pang hinihintay niyo? Ano pang hinihintay niyo? Tara na!
Ito na, ito na, ito na.
Bibili pa ako ng yelo para sa todi ko.
Oo, tama, tama. Ay! May iskandalo.
Salamat talaga, Kurt, ha? Ibang klase ka talaga.
Wala ho.
Ikaw na nga nang lilibre sa amin, tapos sinusunod hatid mo pa kami.
Wala ho yun, Aling Ses.
Ay, naku, Lilet. Swerte mo talaga kay Atty. Kurt. Ooh, Chang, hindi. Ang ibig ko sabihin, swerte natin. Meron tayong kaibigan na kagaya ni Atty. Kurt.
Oo nga.
Tsaka, Attorney, kung tatanungin, susutin naman mga ganyan polo eh. Baka naman, magka-size naman tayo eh. Baka pwede, di ba?
Bakit?
Nililibre ka na nga, may hinihirit ka pang iba, mahiya ka na
Magkasing katawan lang naman kami.
Hindi, hayaan mo na. Anton, mamaya, daan tayong Dep Store.
Uy, Atty. Kurt, sama ako ha. Window shopping lang ako ha.
Sige, sige. Sige.
Window shopping lang.
Pero hindi nga seryoso nga. Bakit nga kasi hindi nyo natotohanin talaga yung relasyon ninyo? O, diba? Attorney Kurt, lagi ka naman nakatambay sa bahay. Tapos sa trabaho, lagi naman kayong magkadikit. O, totohanin na natin yan.
Chang, pag di pa po kayo tumigil, uuwi na lang tayo.
Sabi ko nga, nagjo-joke lang ako.
<laughs> Ikaw lang uuwi.
<laughs> Ayoko nga.
Bakit sa mataong lugar pa? Ayun, binabandera na relasyon nila.
Malay ko.
Basta magmatsyag na lang tayo dito.
Teka.
Oh.
Bulok yata yung nakain ko.
Oh.
Hanap lang ako CR, ha. Kang alis dyan, ha.
Sige, sige. Bilisan mo ah. Parang siya to ah. Sino si Paco? Bahala na nga.